So guys, yun. Back to work na naman. So, piping layout kami para sa supply ng itong unit ng aircon dito sa may health service ng UST. So yan yung copper tube ng aircon papasok sa loob ng indoor. So bali yung compressor niya, katulad naman sa taas na yun, dito yung sa may labas. So bali layout pa lang kami ng mga support para sa pag-layout na ng pipe. Yan yung mga pipe na gagamitin.
Basta guhitan mo na mamaya dyan. Ha? Guhitan mo na yung tubo. Yung tubo.
Yan yung ginagawa pa nag-elbow. Yun pa. So bali mga abang pa lang. Ang ganda na nung gamit na full box, square box. Yan yung ganda na. Ito na yung mga bagong labas ng square box. Ayan, plastic na siya. Kasi pag metal, pag expose, kinakalawang.
Ha? Yung.
So bali support pa lang, mga inaabang namin. Yan yung mga angle bar na yan. Yan nililiaut yung mga pipe. Medyo sisi yung ano. Yan yung kukuha sa may loob ng building niya, sa may loob ng health service. Nandiyan yung electrical room. Kukuha ng supply. Ayan pa yung copper tube para doon sa aircon compressor. Street light, lead light.
Matindi ang mga bali. Yan ang style ng ano, paraan ng pag i-elbow, pag-offset.
Ilan to? Isa lang?
Ha?
Isa lang?
Pinakadulo.
Isa lang?
Oo, oh, may motor. Hello?
Mauna lang muna ang pagli-layout ng ano, pipe. Then pag okay na siya, saka pa lang namin may, ano yan, mapapatakan ng wire. So, marami-raming wire kami dyan, ano, papatakin. So, medyo mahirap siya kasi nasa taas. Pero gamit na lang kami ng scaffolding, ayun yung scaffolding para safe yung ano, trabaho. So medyo aabutin pa kami rito ng ano, pag-layout pa lang ng pipe. Ang mga 3 araw. Target namin Biyernes, ngayon Biyernes, Miyerkules ngayon. So Biyernes makapagbatak na ng wire. So yun muna guys, update dito sa ginagawa namin. Piping layout para sa aircon compressor, sa supply. Salamat sa panonood ng aking mga video. Pa-like and share naman po. Pa-subscribe rin sa aking YouTube channel, Nelson Mix Vlog. Salamat!